There's a certain kind of beauty that can't be found among the young, where you're settled and you're safe in your own skin. You might not see
Nay, happy birthday!
but you
Happy ninetieth birthday! Thank you, umabot ka sa ninetieth birthday mo. I love you, Nay. Mahal na mahal ka namin.
you've been.
Maraming salamat, Inang, sa pagmamahal mo sa amin, magkakapatid. Hindi ka namin pababayaan, Inang, ano man ang mangyari. Humaba pa buhay mo kahit saan mo ko utusan, susun- susunod ako sa'yo, Inang. Mahal na mahal kita, Inang. <laughs> Kahit na minsan makulit ka, okay lang. <laughs>
You're growing older and more beautiful each day.
Ah, Inang, happy birthday. Sana marami pang birthday abutin mo at
Nang maraming salamat at di mo kami pinababayaan. Kaya, Inang, sa inyong lahat, wala na akong makikita magulang na ganito. Maraming maraming salamat sa aking pinamamahal na magulang. Maraming maraming salamat, Nang. I love you.
In hours, forming freckles on your face, wildflowers.
Happy birthday, Lola! Ah, ang wish ko lang sa'yo is sana humaba pa ang iyong buhay na makasama ka pa namin ng matagal. Eh, enjoy niyo po yung araw na to ngayon at sana hindi mo makalimutan yung mga unforgettable moments na mangyayari today. Yun lang. I love you, Lola! Happy birthday!
Growing older. Every woman has a history like a
Happy birthday, Nanay. Sana maging masaya ka ngayong gabi. I-enjoy mo lang. Uh, sana abutin ka ng one hundred years old. Happy birthday, Nanay!
Tia, happy happy birthday po. Ah, wish po namin sa inyo sana marami pa pong birthday ang dumating. Stay, stay healthy and strong and sana enjoy mo lang tong gabi na to at ah, we love you, Tia.
Ocean hours, forming freckles on your face, wildflowers that will only bloom with age. Learning how to love who you are along the way. You're growing older and more beautiful.
Um, ito na yung pinakahihintay natin na um, araw para sa'yo. Sana magustuhan mo yung um, hinanda namin para sa'yo at enjoy mo yung um, araw na to. Mahal na mahal ka namin, Lola. I love you.
Happy birthday, Lola!
Every golden sun.
Happy birthday, Lola! Sana po makaabot ka po ng one hundred!
Songbirds in the morning.
Happy birthday, Lola!
These are the gifts we're given that make life worth living.
Nay, happy birthday. Sana humaba pa ng mahabang, bigyan ka pa ni Lord ng mahabang buhay para makasama ka pa namin. Kahit na palagi tayong nagkaka, nag-aaway. Mahal na mahal kita na, hindi kita natitiis. Yun lang ho.
And a fire to lead you home.
Salamat sa ano lang, sa pagsasakripisyo kahit na matigas ang ulo ni tatay, matigas ang ulo ko, may matigas na ulo kang apo, mahal na mahal kita la. Happy ninetieth birthday. I love you.
Keep on running, keep on running, running into the
Maraming maraming salamat sa inyo mga kumaring lahat. Lalo-lalo na sa, sa aking mga kamag-anak, mga pamangkin, mga apo. Maraming maraming salamat sa inyong lahat.